Hi! Andito ako ngayon sa itaas. Ang kalat. Sobrang kalat. Nagripat ako nito, oh. Nandyan yan. Tinanggal ko, palitan ko ng ano, nilipat ko sa ibang paso. So, andito ako ngayon sa itaas. Ayan, oh. Ang kalat. Ang lalago na nila, oh. Rain on shine. Diba? Puro Darlie Sunshine. Ay, ito nga pala, oh. Hindi siya salaginto. Salagubang na green. Kinakain yung succulent. Ayun, ang ganda. Hoy, magtira ka, ha. Ayun siya, guys. Oh. Diba, ang ganda na nila, oh. Si Mendoza. Ganda ng kulay nito, oh. Nagba-violet na siya. Diba? Andito yung ibang cactus. Na. Ito, ang dami kong Mendoza at saka Darlie Sunshine. Diba ang ingay? Kaya ang hirap mag-video dito sa itaas. Sobra kaingay. Nga doon, oh, dinadaan ng mga tricycle, oh, sa highway. Yan, puro Mendoza. Tsaka si Afterglow, ang dami kong ganyan. Ito sa ilalim, nasa ilalim yung iba, oh, di ba ang kalat? Dito, Mendoza pa rin. Ito, napulot ko to, oh. Tinapon, pinutol. Ayan, buhay na siya. Sayang eh. Ang napakalaking Sibiltana. Meron yatang mga, ay, hindi. Laki niyan, guys, oh. Ito, mahuhulog na to, oh. Humiwalay na. Si Lovely Rose. Si Mini Bell. Dalawa yan, pinaghiwalay ko. Ayan mo. Laki nito, guys. Wait. Ayan, oh. Di ba? Oh. Laki ng paso niyan. Isang puno lang yan. Bali, mga anak niya to. Ito yung pinaka-mother, oh, di ba? Ang laki. Laki ng dahon niyan, guys, sa personal. Sobrang laki. Oh, ang dami niya. Tas, ang dami pa niya mga baby dyan, oh. Isang puno lang yan. Ang ganda talaga ni Biltana.